Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Nagbigay sa atin ng mga <laughs> pasalubong. Maraming salamat po sa mga hindi po nakakalimot kay Miley Tarot. Okay? So, yung mga client natin, pabalik-balik sa atin. Nako, maraming maraming salamat sa inyong mga love ko. Patuloy pa rin kayong sumusuporta. Ang tagal na natin sa YouTube magkasama. Okay? Sa lahat po ng gusto magpa-reading, i-message nyo lang po ako sa aking messenger or sa Facebook account, okay? Maraming salamat po sa mga bumili ng bracelet. Yung calendar po, available na po siya. Pwede nyong bilhin, pwede na kayong bumili, advance, okay? Ano pa, baka may makalimutan ako. Yung ating dwarfs, okay? Pwede po siyang bantay sa bahay, pwede po sa lahat. Yan, papakita ko lang sa inyo. Pwede po siyang bantay sa bahay. Actually, sold out na to eh. Marami na kasing nakabili. Pero pahabol ko po yung mga gustong kumuha. Magpa-reserve na po kayo. Okay? Ang bilis po niyang ma-sold out. Okay? At ano pa sasabihin ko? Bantay sa bahay. Pwede niyo ilagay sa hardin, sa trabaho. Pwede din kung may office ka doon. Pwede. Pwede rin naman sa bahay. Okay? Ano pa? Maging kaibigan natin yan. Okay? Okay, ang cute niya, no? Okay. Alam ko po maraming gumagawa nito. Pero wag niyo po kaming i-compare sa kanila kasi iba po yung rituals na ginagamit natin dyan at iba yung mga power na ginagamit natin dyan. Okay? Tunay na binubuhay po yan. Sige po. So, tingnan natin yung person mo. Aha, may lakad ito. Alam mo, sa totoo lang, pinagsisihan niya yung mga bakit ka umiiyak? Yung pala yung weaknesses niya, yung luha mo. Okay? So, siguro nakikita ka ng person mo minsan or nababalitaan niya, siguro may anak kayo. Kung may anak kayo, yan, nababalitaan niya sa mga bata na ganon. Ganon yung sitwasyon mo, hindi ka ano bang tawag dito? Hindi ka makakapagtrabaho ng maayos, hindi ka nakakapag-isip, umiiyak ka, yan. So, merong confrontation, ano, nasasaktan siya sa tuwing umiiyak ka. Meron akong nakikita dito na parang galit din siya sa sarili niya kasi nasaktan ka niya. Sana hindi niya ginawa yon, okay? May possible pong ganon. Meron ako nasisense dito, mukhang ayaw ata sa'yo ng family ng person mo.
Merong mga ganun eh. Yan. Nahihirapan siya sinong pipiliin, ikaw o siya. Ay, sorry. Ikaw or yung family. Or yung mga kaibigan. Meron pong mga kaibigan na salbahe. Yes po. Meron pong ganon. Alam nyo, meron pong mga kaibigan na hindi po boto sa inyo. Hindi ko alam kung ano bang trabaho ng person ninyo, pero lagi nila yung kasama. Kasi ayaw nila ka sa tuwing aalis, may gagawin, eh, nagiging problema po kayo. Okay? Hindi sila nakakapag-enjoy. Halimbawa, may inuman, yan. May inuman. Yan, hindi sila nakakapag-enjoy. So, possible yun din ang rason. Okay? Please, meron ako nakita dito, wag naman kayong maging stricto sa person ninyo. Kaya kayo yan, kaya naging malabo. Okay? So, meron po ako nasisense dito, mukhang may traidor sa kanyang around. So, around niya. Meron po. Niloloko siya ng family, possible, ano ba? Family, possible kaibigan, pera, invest, o ano man, business, yan. Nakakalungkot, pero may ganun pong nangyayari sa kanya. Okay, King of Swords, King of Cups, eh, meron tayong, tingnan mo, ayan o, mabuti pala itong tao na ito, mabait. Ha, okay. Pero para sa'yo, masama siya. Meron siyang self, ano bang tawag doon? Selfish? Yan. Meron siyang ganon. May minsan parang natatanong, bakit sa akin hindi siya ganon kabait, sa iba mabait siya. Okay? Mayabang siya pagdating sa iba. Kasi marami siyang tinutulungan, no? Kung hindi pamilya to, kaibigan. Okay? Siya yung klaseng tao pag napupuntahan, eh, nagbibigay ka agad. Okay? Mukhang nakatago pa to sa'yo. Sorry ha, kailangan ko itong sabihin. Mukhang may nakatagong phone. May nakikita ako. May nakita din ako na parang may gamit ka pa doon sa kanya na iwan. Possible kung resonate ka. Yan. Okay, money involved. Uy, money involved ang mga lumabas ngayon. My God. Aha, medyo may problema. Alam mo, hindi maganda yung pagiging mabait ng tao na to, yung person mo. Okay, payuhan ninyo kapag magkasama po kayo, kung matagal na kayong nagsasama ng tao na yun, payuhan mo siya ng mabuti. Okay? Kasi Lumalabas dito na parang yung kabaitan niya, yung katangahan niya, nagpapahamak sa kanya. Okay? Pag-isipan niyo yung mga love ko. Yan. Umiiyak siya. Ah, okay. May, siguro yung nag-away kayo or yung nanay or kapatid, umiyak siya. Nakita, may naka-witness. May naka-witness na umiiyak siya. Okay? Meron po dito na parang bad influence sa mga paligid. Sa paligid na bakit siya nawawala sa'yo or nagagawa niyang magloko. Okay? Pero tingin ko naman talagang mahal ka ng tao na ito eh, kasi umaapaw yung Ace of Cups niya sa'yo eh. Yan, mahal ka niya. Ito lang mga bad na to ang nakakapigil. Ano? Pantay naman siya. Siguro minsan hindi mo siya maintindihan. May mga promises siya na hindi niya nagagawa. Ano? So, yan. Oh, gusto niya makipagbalikan, pagbigyan niyo na. Okay? Gusto niya makipagbalikan, tingin ko ay hihingi yan ng tulong. Meron siyang kinakausap, maring best friend ninyo, kaibigan ninyo, or family. Kinakausap, nagsusorry na ata ito. Parang mga ganun sa pamilya mo, okay? Someone stalking, siguro madalas ka rin mag-stalk sa kanya. Ultimo yung pag-online niya, binabantayan mo, ano, wag ako. Yan, talaga, oh, yan. Kitang-kita. Mahal niyo naman ang isa't isa. Mukhang tatawag yan sa'yo, magkikita kayo. May lakad, may nakikita ako. Anyway, sorry ah. Monday. <coughs> Oh my God. Sorry po. Monday, bukang liwayway po tayo. Magsabay-sabay po tayo kung gusto ninyo. Meron tayong 2 a.m. din. Mag-alarm na lang kayo. So, umidlip lang kayo. Hindi, maganda po kasi yan eh. Okay? Yung time na yan, talagang marami pong nagpapakawala yung angels. Marami pong sa sanlibutan. Okay? Wait lang. Excuse me. Sorry. Okay. So, meron pong, yan. So, malakas po yung 2 a.m. Malakas din po ang bukang liwayway. Monday po ha. Sabay-sabay po tayo. Kung gusto nyo po matulog na maaga, matulog na po kayo. Mag-alarm po kayo. Okay, may mga nag-message sa akin, ma'am, puyat po ako. Hindi ako, kasi minsan natutulog ako mga alas 2 na. Eh, makakahabol ka ng alas 2. Tapos, ikaw, kung kaya mong gumising ng bukang liwayway, okay lang naman kung hindi. Nasa sa inyo pa rin yan.
May mga tao, ako katulad ko, hindi po ako nakakatulog ng 8 hours. Kasi busy po ako, of course, kasi white spell po ako, witch po ako. Nagbabantay po ako ng mga inaalagaan ko. Okay, hindi po ako nakakatulog ng ganun. Pero bakit? Meron kaming mahika na ginagamit para lumakas kami. Tapos, pag paidlip-idlip kami, para kaming anong tawag din, nakatulog ng <laughs> 10 oras, 5 oras, mga ganon. Okay, ganon kalakas ang power nap namin. Try nyo yun. Kahit naman kayo eh. Pero kami, para hindi kami mawala, kumbaga, hindi kami malobat. Meron kaming dinadasal or para sa sarili namin. Sa amin na lang yon, <laughs> okay? Sa inyo, kaya nyo yan kahit mga normal na tao lang, okay? Kaya nyo yan kahit yung power nap talagang malakas. Okay? So, maring magkikita, meron po itong lakad, may possible, may pupuntahan. Wag na sanang makipag-away ha, mag-usap kayo ng maayos kasi gusto niya makipag-ayos sa'yo. Magsusorry ito. Kung hindi po ito magsusorry, paparamdam niya po sa'yo na parang nagsisisi siya sa ginawa niya. The Moon and the Hierophant and the Empress. Okay. Meron ba ditong buntis or mabubuntis? Ingat-ingat ha. Meron ako nakikita parang naglilibog siya. Okay, possible mabuntis kayo, may sex or nakipag-sex na ba kayo? Para kasi fresh pa to eh. Possible. Okay? Yan. Okay lang naman, mahal nyo yan eh. That's okay. Ayan oh. Hindi niya sinasadyang saktan ka. Ayan oh. Iniisip ka niya. Iniisip ka niya oh. Tingnan mo. Alam ko medyo ma-pride ito. Meron po kasing lalaki hindi showy. Meron siyang pride. Pero ikaw yung happiness niya. Siya yung parang kuno na kunwaring matigas. Pero sa totoo lang malambot po itong person mo. Namimiss ka na niya. Namimiss niya yung parang paano kayo mag-bonding, paano kayo mag-usap. Yan, namimiss niya yon. Okay? Yan. So, tingnan natin sa traditional card natin. Try natin kasi matagal ko na rin to hindi nahawakan. Okay. Bismillah. Oops. Ba't kayo tumalon? <laughs> Kasi kung tumalon yan, talagang gusto yan lumabas. May message yan para sa inyo.
Okay, meron siyang, oh, diba? In love pa rin itong tao na ito sa'yo at ikaw pa rin ang mahal niya. Hindi siya makamove on. Sa mga naghihiwalay, hindi po siya makamove on sa'yo. Hindi pa siya nakamove on. Ikaw pa rin yung nasa puso niya. Ay, ang haba ng hair mo, girl. Oo. Siguro dahil si Emperor, pride, naapakan yung pride or ayaw mapakialaman yung pride niya. Okay, pwede po yun. 3. So, 10, 1, 0. Okay, ang 10 kasi is, gusto niya makipagbalikan sa'yo. Gusto niya makipag-ayos. Wow. Okay? Itong tao na to, hindi po siya nakaka-move on sa'yo. Ikaw at ikaw pa rin. Haba ng hair mo. Sana magkaayos na kayo. Okay? Huwag po kayong mag-alala. Lakasan niyo po yung loob ninyo. Kasi person niyo yan. Parang wala akong nakitang ano, masyadong toxic yung ano niya, yung energy niya. Okay na okay siya ngayon. Ano siya eh, parang nag-iisip siya paano siya makabawi siguro sa'yo. Okay? Paano niya baguhin yung toxic na pag-ugali at pinakita niya sa'yo. Okay, ikaw naman ito. Tingnan natin kung anong gusto ninyo, gusto ni universe mangyari sa'yo. Possible bukas o this week. Try natin. Timeless naman ito. Anytime na kailan mo ito marinig, talagang ito yung mensahe para sa'yo ng universe. Okay? Bismillah. Uy, may nakikita akong ikakasal. Good luck ha. Kung hindi po kayo ikakasal, maaari pong magsasama kayo. Yung mga long distance dyan. Wow. Independent woman. May nakikita ko independent woman. Yan oh. Sobra ka nasaktan ng tao na ito. Hindi mo inakalang magagawa niya ito sa'yo. Malakas ka. Nananaginip ka sa kanya. Malakas ka managinip. Huy, nako. Parang may issue, problem, family. Dalawang beses lumabas doon kay person mo, lumabas din. Dito sa'yo lumabas din. So, lahat ng na-absorb natin is family issue or mga tao sa paligid may toxic. Okay? Yan. Mahal na mahal mo siya eh, pero minsan naiisip mo, paano kaya kung pakawalan ko na siya? Paano kaya kung susuko na lang ako? Yan. Pero hindi mo kaya eh, kasi sa kanya ka masaya. Tumatay yung balahibo ko. Sa kanya ka masaya eh. Nakita mo sa kanya yung happiness. Naging masaya kayo kahit toxic na ngayon. Ano? So, strength, the Hermit, meron tayong the Hangman.
The Strength and the Hermit and the Hangman. So, may past din pala kayo na hindi siya okay. Na hindi maganda, ano? Or meron pong hindi makamove on. Why? Ano nangyari? It's okay. Bakit? Ano nangyari? Why? Sorry, sorry, sorry. Huwag na mag-cry. It's okay. It's okay. So, meron din po ditong rason kung bakit po kayo ganyan. Possible na naloko ka din ng exes or halos lahat ng past mo na ganun yung nangyari. Okay? So, ang nangyayari kasi nadadala mo dito sa presence. Dadala mo yung parang, ano yun? Trust issue. Yan. So, nadala mo dito sa present na ito. Okay? Siguro yung kadalagahan mo, kabataan mo, meron hindi magandang nangyari. Okay? Ayan oh, pangarap mong ikasal. Pangarap mo din na, anong tawag dito? Pangarap mo din na magsama kayo, magkaroon kayo ng pamilya, or bumuo na kayo ng pamilya. Merong mga tumanda na dito. Kasi pangarap mo na siya yung kasama mo sa habang buhay. Okay, possible po yan. Naging success kayo. Naging maganda. Alam mo, believe nga ako sa'yo eh. Kasi nakaya mong buhatin yung pamilya mo. Okay? Sa tagal ng panahon, naghanap buhay ka, nag-abroad ka ata, hindi ko alam kung anong ginawa mo. Pero matatag ka eh. Ikaw yung matatag sa inyong dalawa. Okay? Although itong person mo siguro mahina ang loob, pero ikaw yung nagdala ng pamilya mo. Ikaw yung sa bagay talagang kapag mahal mo talaga yung pamilya, yun ang magpatatag talaga sa'yo eh. 'Di ba? Yun sila kasi yung ano natin eh, pundasyon sa lakas. Ayan, magiging busy, okay? May mag-propose, okay? May nakikita tayo, congrats na sa mga mag-propose, sa mga magjowa pa lang, okay? Baka yan, or magjowa kayo ngayon, baka yan na talaga yung destiny mo, yung person na yan, kung sino man yan, okay? Meron, no? Gusto kanyang pakasalan, gusto kanyang magsama kayo, ganon. Sabi ko nga, kung may matanda dito, gusto mo siya na yung forever mo, okay? Pero parang yun nga lang, yung trust issue talaga eh. Talagang hindi yan matatanggal sa inyo. Yan ang problema ninyo po, yung trust issue na yan. Okay? Kasi nga, nagloko na ito sa'yo. O, tingin mo, may blessings paparating sa inyo. Pero parang ano to, okay. Meron kasi nakikita tayo dito na parang ano kay, parang kilala. Siguro hinahangaan ka, sorry, hinahangaan ka sa trabaho mo.
Mataas yung posisyon mo. Kasi marami akong taong nakikita dito na involved. Maring, ano ka, may mga taong nakakakilala sa'yo. Ano ka ba? Part ka ba ng barangay? Or school? Isa kang teacher na kilala? Isa kang artista? Laging, ano bang tawag doon? Yung meron din mga artista yung mga sa yung mahirap maano eh. May, hindi ko masabi sa, meron mga theater, mga ganon. Yung may taong nakakakilala sa'yo. Possible nagva-vlog ka, possible nag-e-extra ka, yan. Pero ang punto ko dito is may mga nakakakilala sa'yo. Okay? Bilib ako sa'yo. Okay naman ang ano mo, ang naging past mo, matatag ka naman yan. Hanggang ngayon, matatag ka rin naman. So, minsan kasi nagpapatalo sa'yo yung pag-overthink mo. Okay, malakas ka mag-overthink. Yan. Paano na kaya ganito, ganito. Bumabalik ka doon sa dating, ano yun, yung ano ba yung mataas, yung siguro mayaman ka dati, marami kang pera, marami kang racket, bumabalik ka doon eh. So, ang nangyayari kasi, nasasaktan mo yung sarili mo. Okay, nasasaktan mo yung sarili mo, hindi mo tanggap kung ano yung blessing sa'yo ngayon. Although, baka sabihin mo, hindi naman ako ganon. Pero, meron kasi ang denial eh. Hindi nila maamin sa sarili nila na namimiss nila yung dating sila. Okay? Well, ano kasi yung tao kasi meron tayong Wheel of Fortune. Kung alam nyo lang. Meron tayong Wheel of Fortune. Totoo po yung ikot ng, ano yun, ikot ng palad. Okay? Hindi po forever na nasa ilalim ka. Hindi rin po forever nasa itaas ka. May gulong tayo eh. So, yung gulong po yun, hindi po laging ikaw. Okay? Ang papansinin. Umiikot po yun. Okay? So, yung time na yun siguro, yung time na okay ka, masarap yung buhay mo, malakas ka rumakit, marami kang pera, yan. So, parang nagka-anxiety ka o depression kasi mayaman ka dati, kaya mo kumita ng magkano, di ba? Maraming booking, maraming o ano man. Okay? At nakikita ko parang marunong kang kumanta. Marunong kang kumanta, comedy, tumawa, or talagang sadyang friendly ka, okay? Kasi hinahangaan ka ng tao eh. Lumalabas dito, hinahangaan ka. Or yung mga kasama mo, sa paligid, yung katrabaho mo. So, hinahangaan ka nila. Malaki yung paghanga nila sa'yo. Okay? Nakikita ko may inaasahan kang money. Possible. Mangyari naman po yan. Nag-yes naman yan sa'yo kung ano man ito. Okay?
Okay. Maayos din yan. May blessings pa parating sa inyo. So, claim this reading para naman makuha ninyo yung mga positive energy ngayon. Okay? Well, kung gusto nyo pong may nakikita ako parang meron kang answer prayer. May gusto kang kunin. Maybe alahas, lupa, bahay. Okay? Or may gusto kang bilhin para sa sarili mo, makuha mo to. May bago kang, may isa kang target eh. Makukuha mo daw. Okay? Akin yung phone. Ayan, dito. So, pasensya na, may anak ako dito. Hindi na ako pwede magtagal. Teka lang. Ito po yung aking Facebook account. Bakit ganitong phone na to? Hindi sumusunod. Sorry. <clears throat> Ito po ang aking Facebook account. Meron po yan siya 9.7 followers. Ito po ang Facebook ko na August 3 po in-upload yan. Meron siyang like na 748 and 89 comments. Okay? Yung cover niya po ay meron tayong in-upload po siya ng June 4 at 460 comment po yan. Ay, sorry, react pala. So, 53 comments po yan. Okay, mga boss ko? So, dyan lang po kayo mag-message. Meron po akong ibang Facebook pero pang emergency purpose lang po yung ginagamit ko. Diba? Nakikita nyo naman yan kapag lagi po kayo dito nanonood sa akin. Alam na alam nyo na po yan. Okay, saan na ba? Mahina, hindi maano yung network. Hindi siya ganun kabilis. Ano nangyari? Okay, anyway, so alam niyo naman dito muna kayo mag-ano. Meron akong dalawang Facebook, ayaw mag-loading eh. So, dito muna ha, wala pong magme-message na kahit saan. Even sa dalawa na yon, even sa page, wala pong magme-message. Dito lang po yung sinasabi ko. Okay? So, maraming salamat. Tayo ay nag-aayos ng taong na-spell. Baka po yung person ninyo, ang sign po ng na-spell yung bang pabago-bago yung isip niya. Ayan. Kung gusto ka niya kapag malayo, kapag malapit kayo, parang ayaw, parang galit siya sa'yo, ganun. Mga sign po yan. Hindi po nakakatulog ng maayos, 3 a.m., yan, mga ganun, balisa, yan. So, pinapakitaan ka naman niya ng mabuti, tapos hindi na naman. Yan, mga sign po talaga niyan, mga ginawa. Okay? So, yung umiiyak sa'yo, especially yung lumuluha, ano?
Umiiyak ng hindi mo maintindihan, bigla-bigla na lang, okay? So, yun. Nag-aayos tayo mga na-spell. So, kung gusto nyo ng bracelet, pwede naman po, i-message nyo po ako. Pagdating naman doon sa, ano ba to? Sa pagpaalaga, gusto nyo po magpaalaga, okay lang po magpaalaga po kayo. Pero kailangan po dumaan talaga sa, ano ba tawag dito? Sa reading. Lahat po ng client ko kailangan pong dumaan sa reading. And please, ako na po ang nakikiusap sa inyo. Kung trip nyo lang magtanong, wag na lang po kayong mag-message sa akin. Kasi po, nandito po ako sa mga taong willing ko pong tulungan. Wag na po kayong mag-message sa akin, okay? Ayoko pong mag-waste ng time. Para sa akin, my time is gold. Para sa mga taong tutulungan ko. Okay? Sino dito yung mga... Maraming salamat talaga sa mga client ko pabalik-balik sa akin, ha? Nagdadala pa sila ng mga gusto nilang pamilyang tulungan. Yung mga ate nila, yan. Maraming maraming salamat. Marami po tayong mga success story. Pero again, hindi po ako Diyos. Okay? Transparent po, nagsasalita sa inyo. Hindi po ako Diyos. Tao din po ako. Okay? Kung positive man or... Sorry po kasi may bata dito. Kung maganda naman po yung kalalabasan ay hindi, thank you. Salamat. Papasalamat tayo sa Diyos. Pero kung hindi, dapat natin tanggapin pa rin. Okay? Good luck po ay maraming maraming salamat. Bye-bye. Ingat.